Inintriga ng mga netizen ang naging reaksyon ni It's Showtime host Kim Chiu nang ipakilala sa segment na EXpecially For You ang isa sa mga searchee nito na si Oliver Moeller. Tila hindi kasi napigilan ni Kim ang paghanga kay Oliver nang bumungad ang hitsura nito. In fact, pati ang co-host niyang si Vice Ganda ay napansin ang reaksyon niya. Noong lumabas parang sabi niya, pwedeng back-to-back kami ni Michelle Dee dito, say ng komedyante.
Tapos parang sabi na, pwede back to back kami ni Michelle.
Hindi rin naman nagpahuli ang mga netizen sa pagbibigay ng komento, lalo na nang mag-post si Paulo Avelino ng dalawang beses sa Instagram account nito. Matatandaan kasing nakitaan ng chemistry sina Paulo at Kim simula noong gumanap sila sa TV series na Linlang. Nasundan pa nga ito ng isa pang proyekto sa ilalim naman ng Viu at ABS-CBN na ipoproduce ng Dreamscape Entertainment na pinamagatang What's Wrong with Secretary Kim. Ang init summer na ba? Saad ni Paulo sa video na ibinahagi niya kung saan makikitang nakasakay siya sa motor. May attorney na naman pong nakapaligid sa prinsesa. Gustong mabugbog ni Victor. May kilig factor din yung attorney, at si Kim, bagay din sila kasi gwapo din kamukha ni Piolo Pascual din. Ayan na siya, susugod na sa Showtime. Lagot ka, attorney. Saan punta mo pa sa Showtime? Kimpau pa rin ako, solid forever. Tapos na It's Showtime, susunduin na si Kimmy, baka maunahan pa ng lawyer taga Cebu. Kinilig si Miss Kimmy ni Attorney Oliver ng Opon Cebu, parehong Bisaya. Opo, mainit mainit ulo mo po ba, daddy? Samantala, sa kanyang Instagram story, makikita naman ang pag-workout ng aktor. Partida kakadislocate lang ng shoulder ko, anya. Say tuloy ng isang netizen sa X, bakit parang pair pareho tayo naiisip sa biglang pag-reels at pag-story ni Paulo? For sure nanood siya ng I, S at amoy na amoy natin selos niya. Don't worry Pau, kay MMD na yun si MR Attorney at sa'yo lang si Kimmy. Anyway, si Oliver ay isang searchee na napili ni Miss Universe Michelle Dee sa segment na EXpecially For You ng It's Showtime.